Okay na po yung aming pintuan ni Bibi. May pintura na. Maganda na po ang itsura. Ayan. Maganda din naman pala po ang kulay at saka bagay po dun sa aming pintura dito sa labas ng aming pong mga kwarto. Napakadami po ng matanggap na regalo ni Bibi. Nakakatuwa dahil si mahal na mahal ng kanyang mga estudyante. So, yan tita daw ay sign na mabait ang iyong teacher. Hello po mga kadilag, magandang araw po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay nandito po ako sa taas at kami po ay magpipintura na ng aming mga pintuan po dito. So bago po lumipat ay amin po munang aayusin na. At habang maulan pa din po at ako po ay hindi pa nakakapag-canvas ulit ng pong pintuan dito, ito po muna yung aming iaayos dahil naikabit na nga po. Tsaka para din po matuyo. Tapos ay okay lang din naman po itong pinturahan dahil nasa loob naman po. Hindi naman siya mababasa. Ayan, at doon sa isa ko nga pong vlog ay ang pininturahan ko naman ay yung akin pong higaan. Bed frame. Oop! Si Bibi po ay naririto na din. Ayan. <laughs> Siya po ay walang pasok today. At siya po ay nag-uumpisa ng maglipat ng kanyang mga gamit doon po sa kanyang kwarto. Aba, nilagyan na po din ng floor mat. <laughs> Para daw po, ano, kumbaga nauumpisahan na niya. At kami, syempre, kanya-kanya na po kaming intindi o asikaso sa kwarto. So, yung kay Indong, may bayan. Bahala siya mamaya magpintura. <laughs> At yan, si Bibi po ay naglilinis na. So, yung pong aming pintuan ay ready to, ano na, kumbaga lagyan na po ng pintura. Dahil iyan po ay nalihan na nung pong pinarepair ni Mama sa kanya pong pinsan. Ang, hindi ko lang sure itong kay Indong, pero mukhang nalihan na din ito. At maano na. Yan, punasan na din lang muna bago applyan ng pintura. Pupunasan ko na din po muna para matanggal yung mga dust o yung pong dumi. Ayan, at ako nga po ay nag-uumpisa na. So ako po ay hindi pa dito maglalagay ng floor mat dahil ako po ay mayroong ipaparepair. At yun naman po ay may warranty yung pong aming bubong dahil dun po sa aking kwarto. Ay parang mayroong tumutulo. Oh, kanina ko lang din po napansin. Ayan, naririto po ang mga kadilag.
Sana yun? Ayun, yun. Yun po. May tumutulo. Kaya yan po ay pupuntahan. Na-message na din naman po ni Papa yung pong nagkabit po dito dahil si Papa po ang may contact po doon. At yan, kanila nga daw pong titingnan na at saka ayusin pagka medyo mainit na. Sa ngayon po hindi pa kaya at maulan. Ay hindi po kakapit din yung ilalagay po diyan. Tsaka po madulas, delikado pag-akyat po sa bubong. Yan po. Ang panahon po dito sa amin ay ano, makulimlim. Ngayon lang din po tumila ang ulan. Ang mauuna muna akong pintura. Nakabili na din po kanina kami ng pintura at ako po yung nagpasuyo kay Bibi. Ay, ang ano po sana namin gusto ay yung ganitong kulay ng pintura sa pintuan nito at parang magandahan ni Bibi. Kaya lang po yung saan ka na nagbili? Sa bayan, ay wala ka nahanap na ganitong kulay. Ah, mga sarado. Akin nga rin muna po punasan para maganda ang lapat. Walang dumi. Yan, okay na po. So yung design ng pintuan namin ni Bibi, magkaparehas. Yung kay Indong ay naiiba dahil nga ito po yung pintuan namin noon sa harapan. Tapos napalipat hanggang sa napalipat sa kusina. Tapos ay ito, <laughs> dito na sa kwarto ni Indong. Pero okay lang naman, yan po yung matibay pa din. Yan, at ito po yung aking pinabili kay Bibi na pintura. So ito po yung pang pintura sa kahoy. At ako po muna ang unang magpipintura. Yung kay Bibi pinupunasan pa po niya ay ang akin naman po ay okay na at malinis na. Ito naman pong kay Indong ay pinupunasan ngayon ni Mama. <laughs> So yan po, at nabuksan ko na din itong pintura. Ito po yung quick drying enamel, choco brown ng kulay niya mga kadilag. Kumuha din lang po ako ng panghalo para mahalo muna bago mapintura.
Tama mo na ito pa ngayon. Eugene.
Ito na din po yung paintbrush. Bumili po kami ng bago.
Ayan, at nahalo ko na po. So ito po ay isang litro lang muna. At kakaunti lang naman po yung pipinturahan. Akin na pong uumpisahan mga kadilag. So, unahin ko po muna dito sa taas. First time ko magpipintura ng ganito mga kadilag. Maganda, baby. Bagay, hindi pa yung makikita agad-agad na eh. Ay, hindi mo pala ganun ka-dark. Siyempre, first, ano pa rin, apply. Pero itong hambay, ganyan na din lang ang bibiyan eh. Ang kulay. Kaysa bumili pa ng bago. Kakasya kaya dito ang isang litro, baby? What do you think? Dapat ay isang direction lang. Hindi po ako marunong magpintura. Hindi ako ganun kabiyasa. Pero siguro ito ay isang direction lang at magkakaigig mga kadilag.
So yan po at tapos ko na pong applyan ng first coating. Yun pong pintuan ko. Medyo manipis pa pong tingnan dahil yan po'y akin pang dodoblehan. At ang isusunod ko naman po ay yung likodan po na ito. Dito po sa loob ng akin pong kwarto.
Much, much, much later.
So yan po at tapos ko na pong pinturahan yung pong dito sa may loob po. Papatungan ko na din lang po ulit yan mamaya ng isa pang coating. Yan. Tapos ay pipinturahan ko na din po itong hamba. Ayan po at bali natapos na po namin ni Bibi. Ito pong sa akin ay kaunti na din lang po na coat. Yan, may mga part na manipis lang po diyan, lalo po dito sa may bandang loob. Amin pong in-overtime ni Bibi. So ngayon po ay gabi na. Ang dilim na. At yung pong pintura ay ubos na. So makakabili po bukas ng isa pang litro para naman po dito sa pintuan po ni Indong. Ito na lang po ang wala pa. Ayan. Ang ganda po ding tingnan. Ang ganda din pala yung choco brown. Tsaka bagay po doon sa pintura po namin dito sa taas. Ayan, medyo ito pong pintura namin dito sa taas ay madumi. May mga dumi. Kaya pagbalik po ng pintura ay amin din po yung ipare-retouch bago po kami tuluyang lumipat dito. <laughs> Pero si Bibi po ay naglipat na ng mga ilan po niyang gamit. At siya daw po ay busy sa school at saka siya po ay may pupuntahan. Sa susunod na week ay ilang days po siya sa Tagaytay. Patagaytay po si Bibi. Kaya siya daw po ay naglipat na ng gamit. Habang siya may available na time. At ako po naman hindi pa din naglilipat. Sinara ko na po yung mga bintana dito. By di po lahat ng mga gamit ng pintor. Dito lang po namin pinag-ipon-ipon. Saka na po namin din ilagay yung mga floor mats. Kami po may natira pang floor mat na kakulay nung sa baba ay plano po namin dito na lang ilagay. Tapos ay yung mga datihan pa po naming floor mat. Ayan, tulad po dito sa kwarto ni Baby. <laughs> Naputol. To be continue po bukas ang pagpipintura dito sa pintuan po namin. Ayan. Medyo maano yung aking kamay.
The next day.
Ayan, at mainit po ngayon ang panahon buong araw mga kadilag. Kaya po kanina ay ako po ay naglaba. Halos maghapon po ako naglaba. <laughs> Dahil yan, itong mga nakaraang araw ay natambak dahil nga po sa ulan. Ako po ay naglabas na din dahil bumili na ako ng pintura na gagamitin po ni Indong. So yan, bali okay na po yung aming pintuan ni Bibi. May pintura na. Maganda na po ang itsura. Yan. Maganda din naman pala po ang kulay at saka bagay po dun sa aming pintura dito sa labas ng aming pong mga kwarto. Bali, ito na lang po ang kay Indong ang wala pa at yan, ako nga po ay naglabas at bumili ng pintura na gagamitin po niya dahil ubos na yung ginamit po namin ni Bibi kagabi. At yan ay saktong-sakto, paniguradong may sobra pa. At si Indong po ay nagpapahinga laang ng kaunti dahil galing siya sa school at maya-maya daw ay kanya daw pong pipinturahan. Ako naman maya-maya din mga kadilag ay magdodoble din ng pintura dito sa mga railings dahil merong pang tira. Sabi ni Kuya Edgar ay okay daw lang yung doblehan ng pintura. Tsaka ano din, sayang din yung natitira pong pintura. Tapos ay dito po sa may railing sa terrace, akin din pong lalagyan. Dahil ito po ay nilagyan nila Kuya Edgar ng primer ay nung medyo umaambon ay ganito po ang itsura niya. Kaya yan po yung aking papatungan ng pintura pa. Meron pa naman pong natitira. So yan, buti po at uminit na ang panahon. Ah! Ba yan po si Teacher Loy? <laughs> Daming dala.
Parang kumakada.
<laughs> Happy Teacher's Day! Aba, kabog! Wow! Naka na may napakadaming nagmamahal kay Teacher Loy. Ako nga po muna ibababa at makikiityoso. Makikimarites.
Saan?
Yan, at by the po si Teacher Loy. Ngayong araw ay celebration daw po ng Teacher's Day nila. At siya po by the napakadaming dala. Ano yan, galing lahat sa students? <laughs> Ha?
Ito yung mga bigay. Ay, mahirap bitbitin.
Ah, gift sa iyo ng mga students. Sign na mabait ang teacher. <laughs> Madaming gift. <laughs> Iya, panis. Bakit naman ang mga bouquet?
Ito ang favorite.
Iya.
Charing!
Haba ng hair. Oba. Patingin nga.
Yung cake ngayon, hindi ko at kinain na doon.
Ah, kinain na. Oh, dami, mama. Napakababait naman ng estudyante ni Baby.
Nakada yan!
Paano mo na yan nakaya sa motor? Butit tinali mo. <laughs>
Kaya lang yung kay Ma'am Rola lang ito.
Iya. Ay, ano naman laman ng mga yan?
Halo, halo.
Kaya, ito na ang, hindi, perks.
Unboxing.
Perks ng may kapatid na teacher. May merienda. <laughs> Oo, Yung cake.
Yung cake sa Ay, kinain na doon eh.
Ba't naman eh, sinira mo na nga ni?
May chicken dito, chicken.
Ah. O ba, mama, may parcel pa. <laughs> May chicken.
Ano ba?
Wow! Ba, patingin nga. Ma'am Loy.
Letters. Letter.
Iyo, lahat ay letter. Wow, napaka-sweet naman ng mga estudyante mo. Iya.
Ang dami.
Oh, dami.
Nag-unboxing. Hindi ko na kailangan ng jowa para may Ferrero. O, dami na.
Oo, <laughs> hindi na kailangan ng jowa para may Ferrero. <laughs>
Puro Ferrero.
Ah, dami.
Perfect.
Iya, tuwan-tuwa na naman si mama na yan.
Puro chocolate.
Oo, nga ni, full chocolate. Nakakatuwa, choco mocho. Oh ba, parang gusto ko ito ah.
At may seaweed.
<laughs> Parang makakahingi na ito ah, charot.
Meron pa, meron pa. Nasaan na yun? Dito mo ito. Bulldog.
Wow! Thank you, Char. Hindi, ito bagay, mahilig ka baga dito?
Toblerone.
Hindi masyado, yan.
<laughs> May chocolate pa doon.
Wow, dami.
Tapos itong pinaka-cute. Nasaan na? Nagpicture doon.
Yeah, tingin nga, tingin nga. Yeah, ayan po si Teacher Loy. Talagang favorite ng kanyang mga students.
Ano? <laughs> Napaka-cool nga nila. Ginaya nila yung nasa TikTok. Tapos may mga tugon-tugon pa.
<laughs>
May kape pa. Oh! Ay! Yung grocery pala na doon na.
Oh, may grocery pa.
Mm.
Oo.
Ay, pero yun ibigay ng SG.
Napakadami.
Yung mga chocolate. Ay, hello, yung picture.
Wow. Panay chocolates.
Pipicturean ko yun na, pipicturean ko.
Picturean daw, mother.
<laughs>
Oh, may cup. Oh, may parang cake pa ni na. May kape, may ano ito.
May makeup nga din. Kasi puro suklay. Ako bagay.
Nangingialam na po ako. Cute naman. Nakakatuwa naman ang iyong mga students.
May letter. Kanino ito galing? Basahin ko nga.
Pero totoo, oh. Kaya iki madaming gift dahil iki mabait na teacher.
Wait.
Kaya pala excited kang pumasok, ha?
<laughs>
Nambola pa daw sabi ni Mama para mahingi ko tong Korean food. <laughs>
Wala, puro Ferrero. Ay, Ferrero ba ito?
Napaka-cute ay yung mga bulaklak. Napaka-cute. Pati ng mga bouquet. Oh, yeah. Tignan niyo po mga kadilag ang bigay po kay Bibi.
Ito yung maganda rin nasa
Alin, Bibi? Tingin nga.
May ulam. Galing kay Shania.
Wow! Ganda!
Kasi ko na naman yung kay Kate.
Cute! <laughs>
Sabi ko, tas sa kanila favorite ko yung green. Green naman talaga. Ay, puro Ferrero.
Dear students ni Bibi, akin na lang yung isa. <laughs> Charot.
<laughs> Aba, kay Narosita eh. Mahilig po man din ako mag-art na lang ako mahilig mag-art.
Kinrochet. Ng crochet, honey. Yan ang cute.
Sino ang gusto ko ah, purple.
Kasi
Iyo, tita, ba't purple nang gusto mo ngayon? <laughs> Akala ko yung red.
Maganda kasi eh, purple.
<laughs> Crochet mother.
Yan ang uso ngayon.
<laughs>
Wala na yung mga kuwan.
ang
Fresh. Hindi na uso yung fresh.
Fresh.
wire kinember.
Hindi nga pala ito crochet. Ang crochet ito ah, yung tinatahi, yung ginaganchilyo, mama.
Hindi, ito ang crochet. At di ba kita ko nagaganito?
Oo.
Ay, maganda din ako.
Oo nga.
Oh, cute. Dami. Nakakatuwa naman ang mga estudyante.
Lalo na ngayong Pasko.
Ayan, at ito na po lahat ng natanggap na regalo ni Bibi sa celebration ng Teacher's Day. Wow! Napakadami. Napakadami po ng natanggap na regalo ni Bibi. Nakakatuwa dahil si mahal na mahal ng kanyang mga estudyante. So, yan tita daw ay sign na mabait ang iyong teacher. Siguro kung ako'y nag-teacher, ay baka walang nagbigay sa akin ng regalo. <laughs> Masungit yarn, charot. <laughs> So, pipicturean ko lang po si Bibi. Nakakatuwa naman ang mga students ni Bibi. Ay, napaka-sweet. Anong hinahawakan mong ano?
Grade 7.
Ah, grade 7. Oh, kaya pala. Kumbaga yung mga ano pa yun, mga bagets pa.
Oo nga, kaya pala.
<laughs> Charot.
Mabait ako teacher mo.
Hindi na uso ngayon yung
<laughs> Charing.
Yan, dito pipicturean ko po muna si Bibi dahil may mga abangers na sa chocolates. <laughs> Yan, natapos ko na pong picturean si Bibi. Ah, nakakatuwa naman. Parang maganda ding magtitseran eh. <laughs> Yan daw ay saka ano, palit ng puyat, <laughs> paos <laughs> sa araw-araw, charot. Yeah. Si Bibi po'y tuwang-tuwa, attach na touch sa kanyang mga sweets na students.
Tingin niya yung picture ah.
Napaka-cool pati nila.
Abay, oo.
Cute.
Aba, ito yung mga mahal, yung ganitong bouquet.
Oo, ito daw ay 500.
Ito yung mga hindi na lalantahan eh.
Grade 7 lang yung mga bata ngayon.
Oo, ito
Nakita na ang mga uso ngayon.
Ah, yan ang asa ngayon.
Hindi na fresh. Ito yung fresh din.
Kasabay na.
Ay, oh, cute din ito, honey, oh.
Ah, kay galing kay Joanna.
Aking ipaprank ng Kuya Log. Sihiram ako sa'yo ng isa. Tapos ay sasabihin ko, thank you po. <laughs> Baka magtaka yun. Sino kaya nagbigay ng bulaklak kay Logs?
Dami dyan.
dalawa na yung purple at saka yung kuwan na.
Cute. Dami. Dami pa naman pamimilian. Humanda ka sa akin mamaya, Logs.
Ah!
<laughs> Si Logs po'y nasa seminar, nasa Pasig. Kaya natiimpisin na po ni Bibi yun.
Mabigyan mo yung picture ah.
At by deposit, Tala. Tala, hingi ka na ng chocolate sa ate Be. Hala, tsaka bulaklak. Asan na yung bulaklak mong maliit? Saan na yung bulaklak na yung maliit? Saan na?
Ano sila?
Tala, oh. Flowers for you. Oh, for you.
Oo, niya wala
<laughs> Pinapakita sa mama niya. Yung pong aming sopa ay nandito pa rin sa gilid dahil maaalikabukan po pagka inilipat na po namin dito sa area na ito. Tsaka dito po ako natutulog sa ngayon at inalis na po namin sa kusina yung aming hinihigaan dati ni Baby. Kaya diyan po muna. Ako naman ay mga ilang araw pa at lilipat na din sa taas.
Itala ka.
Ah, kay Tala.
Pwede na si Tala ng chocolate.
Oo.
Oh.
O, benda, Tala.
Mm.
Mayroon may ngipin na yan. Madami na.
Pwede pa.
Wow! Aba, may marshmallow! Wow!
Marami kang nakain.
Dami! Hop, tuwang-tuwa po si Tala. Oh.
Na?
Tinitingnan. Ayan po, at si Bibi po ay nag-share na ng mga chocolate sa mga bagets.
Salamat po!
Wow! Makabiyaya din si Tala!
Po, ngayon pala Mother's Day na.
Ano pa nyo?
Mother's Day.
Aba, anong Mother's Day? <laughs> Teacher's Day!
Oh, may kubo.
Niloloko mo naman ang ate, be. Ayan. Bigyan mo din si Bo. Aba, yung dalawang bata, si Amara ni Chloe, bigyan mo din.
No, ay, ito na lang pala kay Mara.
So, yan.
May dalawa lang, kay Tala na lang.
Ito po yung binigay sa akin ni Bibi. Thank you, Bibi. At thank you din sa mga students po ni Bibi. <laughs> Tuwan-tuwa ang kanyang ate. <laughs> Ang kanyang family.
Chocolate pa.
Chocolate pa. Ay, sige. Oh.
Kay Mami Am na nabigay.
Ah, wow. Maganda.
Ang type, ay, nautal na pati ako.
Akin to, ganun.
Ang team namin ni Pastel, sakto, sakto.
Saktong-sakto. Ano, maganda at formal pati. Ganda ng bigay sa'yo ni Mami M.
Thank you po, Mami M.
Ako po ay nag-selfie din. Hawak-hawak itong bouquet na ito.
Ako dito.
At maya may session ko kay Lugs. Nagtatawa si tita.
4, 5, 6.
<laughs> Sasabihin ko, thank you po.
Ikaw, mama, hindi mo pala yung bawasan.
Thank you po sa nagbigay. Ano kaya magiging reaction ni Lugs?
5, 6.
<laughs> Can't wait. Siya pa naman po yung nasa Pasig.
Takala. Chloe. Si Kuya Panyo. Si Gabi.
Ito din, favorite ko din ito.
Ako.
Alin?
Ano?
Kape, from Kate.
Apat lang sila.
Tsaka may chocolate din ito.
Kaya mo na kayo isa.
Ay, ano to ah?
Ako nito. Adi,
Ah, ano, kating ko. <laughs>
Bigyan mo siya rin kay Chloe.
Uy, kailangan ko ito.
Oh, kailangan mo nga.
Meron pa pala dyan yung bigay ni Ma'am Rose.
Oy, bigyan mo kay Chloe daw.
Oh, ganda. Nakakatuwa naman. Mama naman po ay bayon din na. Binigyan din ni Bibi ng chocolates.
Paparty-party.
<laughs>
Wow, salamat po.
Thank you sa students ni Bibi. <laughs>
Dami yan eh.
Dami.
Ito siguro yung mga 500.
Oh, ganun nga tita. Nasa 600 honey.
Oo.
500 to 600. Generous ang iyong mga students, honey. Si Bibi nga po pala ay nagtuturoy sa Mount Carmel School of Infanta.
Uminom ka na ng gamot kung hindi ka nakapagod. Uminom ka na ng music at saka aqua.
Ayan, high school po.
Bumili ka ng
Grade 7.
<laughs> Grade
music.
8. At saka meron din sa
7.
May paracetamol doon.
nasa.
<laughs> So yan, si Bubu ay by the kumakain na ng chocolate.
Mga minsan bo ay ang ate Aming naman ang madaming matatanggap na ganayan. Eh. <laughs> Hindi pa pala tapos. May doon pa.
Ito galing sa mismong school.
Ah, sa school. Ano naman ayan?
Tapos meron silang <laughs> grocery. Pansit canton.
May pansit canton.
Ay. Gatas. Ay, may yung sabon na naiwan ko sa faculty.
Nakakatuwa. Ayan, at tinutulungan na po ni Talambo ang kanyang ninang B na mag-akyat ng mga gamit. Yung po mga regalo ng estudyante. Tinutulungan na mag-akyat. Pati po si vlogger, inaakyat na din, tinutulungan ng ate Binila.
Yung ballpen, huwag mo na akyat. Yung grocery noon.
<laughs>
Ay, nalaglag yun.
Sige po, akyat na ikaw doon. Wow!
Bakit?
Handa at baka malaglag ha. Pati yung dalawang bata hindi napunta dito.
Binabantayan din tatay.
Ah.